Sino yan, boss?
Ma-
Ito.
Nandun ya, doon. Nandun yan, nandun. Huwag mo pakinggan yan.
Ito.
Ayun yan, oh. Tulak yan dito ya.
Wala naman tao doon.
Hindi, boss, ayun o. Ayun na, Maniwala ayun na, sa akin, boss, ha. Pakinggan mo lang ako, boss. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na poste na umiilaw.
Bibiyahe tayo ngayon guys ng twelve hours sa pag move it. So ang dala ko ngayon ay gloves, extra uniform, importante power bank. Hindi nawawala to sa akin, power bank, para hindi masyadong nababawasan yung karga ng motor ko. At may extra din ako na balaklava. Tapos helmet spray, alcohol para sa helmet. Siyempre, mayroon tayong pabango. Shower cap. Iset natin sa zero zero yung trip A natin para makita natin kung magkano yung makukonsume natin na gas. Click mo dito, tapos yung trip B. Ito yung pang zero zero. Bam, yan. Tapos nakikita din natin yung average ng fuel consumption natin. Trip A. Kung ilan yung na takbo natin, makikita natin dito sa average consumption ng gas. At ang oras natin ay seven oh six na ng gabi. twelve hours ang biyahe natin guys. Tingnan natin kung magkano ang kikitain natin. Araw natin ay Biyernes. Buksan na natin. I-navigate na natin sa ano, N A I A to kasi gusto ko yung biyahe papunta doon banda. seven thirty-two na guys, wala pa rin napasok na booking papuntang N A I A two. Pag kasi nag-set destination ka guys, ay ikaw ang priority dito na mapupuntahan ng booking. So dahil kanina pa tayong hindi nakakatanggap ng booking papunta doon is bahala na, tanggalin na natin yung set din natin at kahit saan na lang tayo mapunta. Baka pasukan, diba? seven thirty-nine na ng gabi at wala pa rin booking guys. Nandito ako ngayon sa Congressional Avenue at Mindanao Avenue stoplight. Dito kasi madalas din ako natambay dito, marami din booking dito kasi yung mga pakanan at pakaliwa na mga makukuha mong booking is kukuha natin yan, sakop natin yan, at yung padiretso. Ayan, mayroon na nga pumasok guys. seven forty ng gabi. Bahay Turo Project eight ko kukunin at dadalhin natin sa dito lang din naman, sa Project eight din naman.
Ang pamasahe niya ay fifty-six pesos, forty-five point three six malinis sa atin. two point five yung layo, kilometer, at seven minutes biyahe. So ayan, four pesos na tip. Hanap na tayo ng pangalawang booking. seven fifty-seven P M at mayroon pumasok na booking. sixty-one pesos ang kukolektahin natin. Kukunin natin sa Project eight, dadalhin natin sa Panorama. Pick up location na po. Message natin, wait lang po. Okay, sige.
Ay, pwede kuya mag-side view.
Sige po. Okay lang.
Kuya, mamaya na. Mabilis lang kuya, pasensya na.
Sige po.
Wait lang. Alin ko na to kuya?
three kilometer to biyahe natin at thirteen minutes ang biyahe base dito sa map natin. Di naman to lalagpas ng thirteen minutes na biyahe. Ayun, may pumasok. eight thirty na ng, uma ng gabi. Kakatid ko lang nung pasahero ko kanina. thirteen minutes lang yung time travel nun. Kunin ko na. Ay, kinancel. <laughs> Maganda na sana eh. Malinis na yung one hundred six pesos sa atin dun. Okay, may dumating guys at eight thirty-two P M na. Malinis na yung two forty-five pesos sa atin. Long ride to guys. three hundred three ang babayaran niya. Papuntang Rizal. Malapit lang yung pick up location niya. Sayang to. Maganda-ganda tong biyahe. three hundred. Nakachamba tayo guys. Okay lang pala na kinancel nung isa yung one hundred pesos plus na booking. Diba nakapasok sa atin itong long ride. Kuya, pag nagtanong sabihin nyo po drop of lo Lacson, Santa Lucia, Commonwealth. Wow, may pakondisyon ka. Ikaw ah.
And may dashcam pa.
Yes po.
Kuya, anak ko, pakihatid mo ha.
Sige po.
Ingatan mo ha.
Okay po.
Ito yung dala niya. Pwede ba lagay dyan?
May matatapon po ba dito?
Wala naman. Wala.
Kasi kung may matatapon,
O ano, bitbitin mo na lang. O sige.
Or kuya, baka kaya sa harap. Ikaw ba?
ah, doon na lang po.
Wag na, okay lang.
Wag na. Eto.
Yun na may record, record. Kaya ingat kaya.
Sige po.
Kuya, okay lang ba picturean kita?
Sige po.
For safety lang sa anak ko. Natural lang yon, di ba? Pwede pakitanggal mo yung...
<laughs>
Wow. Ano kuya ah.
Yan, yan. Ang gwapo mo pala eh. Oh, anak ng tete. O sige, go. Kuya, ingat ha.
Sige po.
Bye ma.
Sige, ingat. Mag-chat ka pag andun ka na kagad ha.
Ah, ah. Grabe ka protective no kuya.
<laughs>
Kuya, dito na lang po.
three hundred ano kuya.
three hundred three po.
Thank you.
Thank you po. Almost one hour din yung time travel natin at nagbigay siya ng three hundred five. May tip na two pesos. Oras natin ay nine thirty-two. Dito na tayo guys sa ano, Montalban. See? Montalban na to. Kaya ano meron? Lugaw?
Ay,
Sige, sige lo, ah, goto. Sige, yun po.
Tsaka, ayun, laman.
Tuwalya, boss.
Kakain ba siya?
Tuwalya puso.
Ah, walang iba?
Ah, tuwalya puso sa itlog. Meron kami ano, chicharon.
Chicharon na lang.
Chicharon na lang.
Mm. May dumating na booking guys. one hundred twenty-one pesos malinis na sa atin. one fifty yung babayaran niya. Papuntang Holy Spirit Old Balara, Quezon City. one point three kilometer lang mula dito sa pwesto natin. Puntahan na natin guys. Sa'yo po yun ma'am. Okay. Thank you po. Okay. Complete na natin. O, diba? Nakaalis tayo dito sa... Dito tayo kanina, oh. Banda. Dito. Ayos na. Hanap pa tayo ng panibagong booking. May booking ulit tayo guys. Dito lang, malapit lang dito sa atin, sa pwesto natin. Papunta to ng Rizal na naman. San Mateo Rizal. Kunin natin to kasi sayang, one eighty-one to. Lapit lang, two hundred twenty meters lang to. Ah, balik tayo doon sa Rizal. Ma'am Aldi, kakadrop ko lang guys at binigay sa akin one eighty-five.
Yes po.
Mayroong tip na four pesos. Meron naman kakarating lang, mayroong booking oh. Plus four pesos. eight pa lang yung ano ko ah, tip. seventy-five yung babayaran niya at malinis sa akin yung sixty point seven five. Ma'am Christine,
Gumagana pang mic kuya.
gumagana po.
Bye-bye.
twelve minutes yung biyahe guys at four point seven kilometer yung tatakbuhin natin. Complete na natin, seventy-five pesos. San Mateo pa rin hanggang ngayon guys. Matumal talaga guys yung booking ngayon kahit Biyernes. Ano oras ka lumabas?
Alas diyes.
Alas diyes ng gabi? Matumal no?
Ang pala dito, matarik-tarik, no?
Oo, matarik ang daan dito.
Taga rito ka rin.
Hindi. Caloocan ako.
Caloocan ka.
Oo, sa North.
Napadpad ka rin dito.
Kanina nga, nandito ako sa ano, sa Montalban. Pagdating ko doon, tengga ako doon ng halos isang oras.
twelve twenty A M hanggang one twenty-nine A M, tatlong gurami lang ang nakuha ko, isang seventy-two pesos, eighty-five pesos, seventy-nine pesos at pagdating ng oh four ng umaga, may pipick upin ako. Nakiusap si customer kung okay lang ba pagkain ang pipick upin. At dahil mabait tayo, pumayag naman ako sa request ni customer. At pagdating ko sa pick up location, may lalaking nagmamarunong at panoorin natin ang mga eksena.
Sino yan, boss?
Mark.
Ha?
Mark.
Doon ya, doon. Nandun yun, nandun. Huwag mo pakinggan yan.
Ito.
Ayun yan, oh. Tulak yan dito ya.
Yes, oh. Dito sa may mga tambay po.
Yung P S A doon yan niya. Ito, turuan kita. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Sabi kasi lumagpas na ako eh. Doon ako galing.
Anim. Ya, pang-anim na poste.
Pang-anim.
Oo.
Sige. Sige, salamat.
Ayun yung may hams na yun, yo.
Ah.
Ayun yung madilim na yun. Doon, doon yun, ya.
Sige, salamat. Thank you, thank you. Madilim sa may humps. <laughs> Check natin. Lumagpas na daw ako. Tawagan ko nga.
Malayo ka pa eh. Ayun o.
Wala naman tao doon.
Hindi, boss, ayun o. Maniwala ka sa akin, boss, ha. Pakinggan mo lang ako, boss. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na poste na umiilaw.
Ano bang pangalan, boss?
Ah, ito, ito, ito.
Dito pala eh. Sabi ko na dito yun eh.
No yes. No yes. Oh, ito nga. Wala mo ya. Hindi, ano nga, Mark Lopez eh. Ang pagkakaalam ko kay Edong. Kaya doon ko tinuro.
Ito, niligaw mo pa.
Magkano daw?
May bago na akong crush. Oh, dito. May bago na akong crush.
Ha? eighty-four.
Teka.
Salamat. Thank you din sa foods. Binigyan tayo ito.
Ito, tibay nito. Ano to?
four point nine kilometer yung layo at eleven minutes ang biyahe. Nabigyan tayo ng ano, ng pagkain. Okay. Thank, ay, thank you po. Kumusta biyahe?
Ano ba pa lang ako?
Kakalabas mo lang?
Labas mo ng trabaho eh.
Ito, nabigyan ng customer. Kakahatid ko lang dyan ng pagkain din. Tingnan ko ano laman ito.
Pagkain mo?
Oo. Ah, okay yung pagkain, oh.
Taga rito ka lang din.
Hindi. Ano ko, Paps? Caloocan ako.
Caloocan.
North.
Review?
Ah, sa may Fairview.
After ko kumain, dito pa rin ako sa Marikina. Simula two fifty-nine ng umaga hanggang five eighty ng umaga. Sa apat na nakuha kong booking dito sa Marikina, may kinita ako na one hundred one pesos, sixty-eight pesos, eighty-six pesos, at fifty pesos.
Mula Marikina, padpad naman ako ng Quezon City. five thirty-two na ng umaga, pinasukan ako ng booking at sixty-nine pesos ang fare. five fifty-one ng umaga, may pumasok ulit na booking. At yung pinakalas na booking ko, six twenty na ng umaga. Ang fare naman nun, one hundred one pesos.
one hundred one yung binayad niya at sakto. Pauwi na tayo ngayon. Oras natin ay six forty-five na ng umaga.
Ang kinita natin sa loob ng twelve hours ay one thousand five hundred thirty-seven point four three. Bawasin natin ng gas, two hundred twenty-five pesos. one hundred seventy-four pesos naman para sa maintenance. Ang natira ay one thousand one hundred thirty-eight point four three pesos. Dito sa one thousand five hundred thirty-seven point four three kasama na yung one hundred fifty-eight pesos na tip ng customer. So overall, one thousand one hundred thirty-eight point four three pesos.